Pasko na naman, o kay tuli ng araw.
Nangangamoy Pasko na naman nga po, kaya naman tara't samahan niyo akong gumawa ng isa sa paborito naming handa na hindi pwedeng mawala tuwing Pasko dito sa amin. Sobrang excited na nga namin ngayong darating na Kapaskuhan, lalo pa yung aming dalawang bata na nakakaunawa na ng Kapaskuhan. 68 days na nga lamang at Pasko na, pero dahil nag-crave na nga kami nitong aming paboritong chicken macaroni salad, eto at gagawa na nga ako. Kako nga'y uulitin ko na nga lamang uli kapag bisperas na ng Kapaskuhan. Bale, eto nga at pinagsama-sama ko lamang diyan itong macaroni pasta, carrots, chicken, pasas, pineapple tidbits, cheese at itong condensed milk. At syempre, ang hindi pwedeng mawala sa ating macaroni salad, itong Lady's Choice Real Mayonnaise. Mula pa man noon, ito na rin palaging ginagamit ng nanay ko at hanggang sa ngayon para sa tamang sarap ng timpla. At ayan nga, at pagkatapos natin maipagsama-sama lahat, ay paghalo-haluin lamang natin yan ng maigi. Ito talaga yung napakasimple at napakadali din lamang gawin pero talaga namang ubod ng sarap. At ayan, at eto na nga po ang ating chicken macaroni salad. Ay talaga namang kapag garini man din ang mga handa tuwing Pasko ay talaga namang nakaka-excite. Sa tuwing nakakatikim nga ako ng ganitong klaseng chicken macaroni salad ay parang bumabalik ako sa pagkabata na dati-rati ay tuwing Pasko lamang talaga kami nakakatikim ng ganito, kaya naman talagang kami sabik na sabik tuwing darating ang Kapaskuhan. Kaya kung nag-iisip din kayo ng Christmas handa ngayong Kapaskuhan ay isama nyo na nga ito sa inyong listahan. At kahit anong klaseng Pasko ang meron tayo, gawin natin yung special with Lady's Choice Mayonnaise.